Pero kalma lang kayo, meron pa akong ibang kasama. Hindi ako nag-iisa.
Sino? Wait, Ikit, what, what do you mean?
Hulihin niyo yung babaeng yan! Siya ang pumatay kay William Smith!
Sige. Magtawag ka. Hindi ako natatakot. Kaya kong patunayan na inosente ako. Kaya kaya kong linisin ang pangalan ko. Pero bago ko linisin yung pangalan ko, meron akong special announcement. May special announcement ako, guys. Kailangan makinig kayong lahat. Ipapakilala ko sa inyo ang huling member ng Board of Directors, ang taong tumulong sa akin para muling makabangon. Ang taong tumulong sa akin para makabalik ako dito. Spotlight, please.
That dude, that's Mo.
I'm sure you all know kung sino ako. May Smith, new board member, alive and in the flesh.
Alam ko maraming katanungan sa mga isip ninyo ngayon. Pero gusto ko munang malaman ninyo na nakipagpatintero muna ako kay kamatayan bago ako nakarating dito. Sa mga happy na nakita ko ulit, mga dong, mga day, daghang salamat. Thank you so much. Sa mga hindi naman, I'm sorry. Kaya wag na kayo magpaka-plastic dyan. Sa mga inggitera, kahit ilang beses pa kayo sumulat sa wish ko lang para pabagsakin ang beauty namin ni Ikit. Sorry, but we're back. Mas malakas, mas matapang, at handa kaming pabagsakin ang mga taong gusto kaming sirain. In short, manginig na kayo sa takot.
Tama si Miss May. Ang bumangga sa amin. Iba.
Ikit, Mom, finally? Mom, akala namin may nangyari sa'yo. Oh. I was so worried about you.
What happened? Akala ko ba, pinapatay mo na yung bida-bidang si May na yan?
Well, akala ko rin. Obviously, traidor yung mga tauhan mo. Tignan mo, ayan si Bogs. Oh my God. Tita, what if i-expose tayo ni Tita May? What if i-expose niya tayo sa lahat ng ginawa natin?
Akala namin may nangyaring masama sa'yo. We tried everything para makontak ka, para ipaalam sa'yo na si Dad.
Alam ko na, Drew. Alam ko na. And it breaks my heart na hindi ko man lang siya naihatid sa huling hantungan niya. And I'm so, so sorry kung hindi ko man lang kayo nadamayan sa mga oras na yun.
No, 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 it's okay.
I'm sorry.
No, no. How did you and Ikit find each other?
And Ma, ano ba kasi talagang nangyari sa'yo? Ba't ang tagal mong nawala?
Yung anak sa tindi ng pinagdaanan ko, natakot ako na baka hindi ko na kayo makita ulit. At hindi ko napapayagan yun lalo pa ngayon na wala ng daddy ninyo.
Ay? <laughs> Ang O A! Ano, gulat na gulat, Angela? Nag-impress lang ako, ah. Nagpapula ako ng buhok. Takot ka?
At least I'm not stupid like you. Kung ako sa'yo, sana forever ka na lang nagtago knowing na may naghihintay sa'yo na warrant of arrest. As in, isang tawag ko lang, may dadakot na sa'yong pulis.
Ah! Kakatakot.
Paano hindi mo man lang natawagan, ha? How could you let this happen? How could you let May Smith be on the board?
Madam, hindi ko naman alam na magkakaganon. Talagang, at, nagtataka nga ako.
L Q ba to? As in loser's quarrel.
Maiwanan ko muna kayo, mga madam.
Ayaw kita mapagod. Huwag ka na mag-abala, baka wala kang load. Tumawag na ako. Ako mismo. Mm-mm. Kasi nag-voluntary surrender ako. Kasi kaya ko mong patunayan eh. Na inosente ako. Mm-mm.
Mm. Oh, really now?
Talaga. Dapat nga kayo ni Soraya ang matakot eh. Dahil ginagawa na ni Miss May ang lahat para ma-expose na kayo talaga ang totoong kriminal.
Alam mo, sa tindi ng pinagdaanan ko sa'yo, deserve mong mamatay. Pati asawa ko na walang malay, dinamay mo.
Hindi mo kayang gawin. Not in front of all these people.
Bakit parang natatakot ka? Hmm. Sabi ko na eh, nababahag din ang buntot mo. Lalo na pag wala yung mga goons sa paligid mo.
Eh di ba pangarap mo maging it girl? Oh, magiging famous ka na kaso sa kulungan nga lang. Ang ginagawa mo, parang tanga. <laughs> Alam ko na yan. Dahil kukunin mo yan. Tapos ibubuhos mo sa akin, pero hindi matutuloy kasi pipigilan ko ganun. Tapos ibubuhos ko pabalik sa'yo. Angela, mag-upgrade ka naman. Hello, hindi ka nahihiya sa akin. Binibining Marikit Pro Max. Nag-level up. Itong mukhang to, hindi na ako takot. Kahit sinong Poncio Pilato at demonyo patawagin mo.
Huwag ka mag-alala. Hindi naman kita sasaktan ngayon eh. Una, hindi ako kagaya mo na walang pakundangan kung manakit ng kapwa. Pangalawa, gusto ko mabulok ka sa kulungan para pagbayaran mo lahat ng mga kademonyuhan mo.
Alam mo, kahit magsumbong ka pa sa pulis, kahit ipagsigawan mo pa sa buong mundo, mapapahiya ka lang dahil wala ka namang matinding ebidensya laban sa akin.
Sa ngayon, oo, wala pa. Pero darating tayo dyan. Sisingilin kita ng mahal sa pagkidnap mo sa akin, sa pagpatay mo sa asawa ko. Inumpisahan mo to. Tatapusin ko tong laban na to. At tatapusin ko nang ako ang mananalo.